Mga idol, paalala lang po. Itong aking niluluto na kare-kare ay paraan ko po ito kung paano ako magluto at kung paano din kayo magluto ng kare-kare nyo, bahala na po kayo.
So tara guys, magluto tayo ng kare-kare. So handa lang natin itong bawang tsaka sibuyas. Habang nagpapakulo pa tayo ng ating gagamitin na paa ng baboy. Umpisahan na natin maghiwa ng sibuyas at bawang. Tara! Ayan, gulay naman tayo. Ito dito Baguio beans. Ayan, lagay na natin yan. Mas madaming gulay, mas masarap. Tapos ito, pwede na to, talong. Tapos ito, ano tawag sa inyo nito? Tapos yung pichay at saka <clears throat> pichay. At saka yung dahon ng sibuyas. Tara, lagay na rin natin yan lahat. Maraming gulay, mas masarap. Ayan, pichay. Tapos ang ating um, Baguio beans at saka ano tawag nito sa inyo? Dahon ng sibuyas. Gusto kong lagyan eh. Pagka mamaya, pagka maluto na. Tapos talong, sibuyas, bawang, asin, bagoong alamang, tsaka siyempre peanut butter. Hindi mawawala yung atsuete. Tara. Lagay tayo ng mantika. Sabay na natin. Haluin lang natin hanggang sa mag-golden brown. Lagay tayo ng ano, bagoong. Lagay na rin natin yung atsuete guys. Lagay na rin natin itong karne. Haluin lang natin. Hmm. Masama yung ano ko eh. Ikot. Tapos, sabaw. Ito yung pinakuluan natin kanina. Lagay na rin natin. Ito yung ating peanut butter. Lalagyan lang natin ito ng sabaw para matunaw. Lagyan lang natin dito natin tunawin. Mahirap tunawin pag nandun na mamaya. Tunawin lang natin.
Hanggang sa matunaw. Okay na. Pwede na. Lagay na natin. Ito. Lagay na natin. Yan. Okay. Diin-diin lang natin ng konti. Siyempre, maglagay na rin tayo ng asin. At ilagay na rin natin yung talong para sabay-sabay na sila maluto. At pichay. Yan. Bites na yan. Tapos, takpan natin muna. Kahit mga five minutes lang para maluto na yung gulay.
At sa wakas mga idol, ito na ang resulta. Luto na. Siguradong taob na naman ang dalawang platong kanin nito. So, gayahin mo na rin idol.